Maayong adlaw sa tanan, mga kasano. So, naa ra tay tubagon nga pangutana, mga kasano. As a first timer kuno, as a first timer lit matroos, unsa daw ang daily routine dito sa barko? So, ang daily routine sa barko, mga kasano, inland shipping, mura ra kag nasa sulod sa inyong bahay. Pero mura ra naa kag sulod sa bahay gud. Manglimpyo ka, manghugas, magluto, ana ba? Siyempre, mura na kung imong bahay gud. Imuha jud ang hinluan. So mo nay daily routine. So cleanliness gyud ang importante. Ang kapan lang sa barko, natay loading operation, mooring operation o deck and engine maintenance. So mura na yung nakapan niya mag docking and undocking operation. So as a first timer lit matroos, mga kasano, ang tips lang nako, ang importante lang jud para nako, ang importante lang jud tulo ra jud kabuok ang imuhang studyhan para mugaan ang imong trabaho. Kay once nga makahibaw ka aning tulo, murag dili na ka murag mugaan na jud ang imong trabaho, kay once nga makahibaw ka, siyempre dili na ka manibago, dili na ka maghangad-hangad unsay imong trabahoon, kay mao jud ni ang importante. So, ang number one is loading and discharging operation. So, dapat kahibaw ka mo connect, disconnect sa hose. So, sa mga balbula, open and close sa mga balbula. So, stripping, mga stripping ana, dapat kibaw ka ana. Tapos sa monitoring sa computer, screen computer, kay naman dito makita ang kargada gud. Mga kargada kung nag-discharge siya nga na dito makita. So kailangan dapat studyhan jud na nimo. Kining unsa pa uban sa loading operation, kining ballasting, kinahanglan kay ka sa ballasting, di ballast. Tapos sa unsa pa sa loading operation and discharging, air blow, dapat makibaw ka unsa pag air blow. So ana lang. Ang ikaduha is mooring operation. So sa mooring operation, dapat kabisaduhon po nimo ang mooring operation kay delikado, delikado mapitikan ka sa lubid, kay ikaw na mismo ang labi nag inigsod sa kining kanal, kanal lock, kay kasagaran man jud na sa inland shipping, mga lock-lock man jud na. Ikaw na magsabit dito sa bollard, ikaw na magtali sa beach nga na.
Tanan imuha na tanan, solo na kaya og kaya isa ka tawo na. Di pareha sa kining sa sea ship, napa kay na lineman ihatag bitaw nimo dito eh, lineman sila na magbutang dito sa bollard. Diya sa inland shipping, ikaw na mismo magbutang sa bollard, mga crew na. Di ikaw na pud magtali, magkuan sa windlass, ikaw na mo-operate. So ana sa inland shipping, mooring operation. So ang ikatulo, ang deck and engine maintenance. Dapat kabisadoon pud nimo kay lahi bisa ang kuan pod kining maintenance sa deck kay derusting, kuti ba, naay pagkakuti po ning kining ning maintenance sa inland shipping kay magderusting ka ana nya naapay sander, sandero nimo, sander nya magbutang kag owatrol, pag humag owatrol, primer, pag humag primer, final, then ya pasinaway na dito, pasinaway og pintura ba dito sa inland shipping. So ana lang da sa deck maintenance is normally washing man na, washing, mopping, grass, greasing, grasa ana. So mao na diri na pud sa trabaho sa engine, imo gyapon kinahanglan kibaw ka sa change oil, change filter, change air filter, then kabaw ka mobasa og pila na level sa pila na nabilin sa imong gasolina, pila na imong fresh water, ROB ba, remaining on board. Kailangan kibaw ka na ang ROB, pila na nabilin sa imong gasolina, pila na nabilin sa kibaw ka mobasa ba. Nya kining sa paman uban kining kibaw ka mo basa og kining sa oil kung gamay na ba ang imong oil nabilin. So imo nang kargahan, dapat kibaw ka mo karga og mo karga og oil sa mga makina, mga generator. Tapos mag testing sa mga alarm, kailangan kibaw ka na testing sa alarm. Palit bumbilya, muha po na. So ana lang kining trabaho sa inland shipping, ang ratings ug official murag gitapo nila tanan kay ikaw na bisa mo kuan pud, di ba? Trabaho ang trabaho gud sa loading on operation, ballasting, laglag angkla, trabaho na na sa kuan, sa chief mate na. So ang trabaho sa inland shipping, ratings ug official, gitapo na tanan.
So mao ra jud na importante kanang tulo. Tulo jud nga kinahanglan within 3 months makaibaw na ka, kay 1 to 2 months dili man kanila pasagdan pod, dili ka pasagdan pag abot nimo dito, alalayan jud kanila. Kay lisod pod di ka alalayan nila kay mabululyaso, apil sila, damay sila tanan. Kaya lang alalayan pud kanila 1 to 2 months hangtod nga makaibaw ka. Pero as crew pod, kinahanglan maningkamot pud ka nga makakat-on ka, kinahanglan makahibaw ka dayon sa trabaho kay para po na sa imuha, para imong trabaho magaan na ba, kay once nga makibaw na man gud ka sa imong trabaho, murag simple, murag hayahay na ka ba sa imong paminaw nga kibaw naman ko ni trabaho ang ana, dali ra. So ana lang ang trabaho dito sa inland shipping, mga kasano. So mao naman to. Daghang salamat, hinaut unta nga nakakuha mo gamay nga idea sa akoang explanation. Basta ayaw na lang to kalimti, mga kasano, kanang tulo jud importante nga kung as a first timer kalit matroos, paningkamutan jud na nimo nga makahibaw ka ng tulo: loading and discharging operation, o kining deck and engine maintenance. Kay sa timon nil na duha man gud ang kapitan dito. Ako dito, dili ko kayo nagtimon dito. Mutimon ra ko gana kung gusto ko nga na patimonon ko nila ana, kay duha man kapitan dito, mapuli-puli man sila. Sila may matraka di sa traka nya biyahe na bigar sila. Sila may mutimon dito. So ana lang, mga kasano.